Dalawang araw bago sumapit ang twenty twenty-four, December thirty, twenty twenty-three, ay gumawa ng isang malaking pag-atake ang Houthis sa Red Sea. Tinira ng Houthis ng missiles ang Maersk Hangzhou. Ang Maersk Hangzhou ay isang high-class na container ship na pinapatakbo ng Maersk Line. Ang barkong ito ay nakarehistro sa Singapore, ginawa naman ng isang kumpanya sa South Korea na Hyundai Heavy Industries sa Ulsan. Nagtamo ng malaking pinsala ang barko at ang naturang pag-atake ay isang land-based missile. Marahil ay marami na sa atin ang nakakaalam kung bakit gumagawa ng pag-atake o agresyon ang grupong Houthis sa Red Sea. Ayon mismo sa grupong Houthis, kanila itong ginagawa upang pagpapakita ng suporta sa kanilang brother sa Gaza at pangalawa, kanila itong ginagawa dahil sila ay may galit sa Israel. Kaya lahat ng barko na dadaan sa Red Sea na may kinalaman sa Israel ay kanilang hina-hijack, hinaharang at binobomba. Subalit ang barkong Maersk Hangzhou ay wala namang kinalaman sa Israel. Hindi nga ito nalilink sa Israel, subalit tinira pa rin ng grupong Houthis. Bagay na ikinagalit naman ng United States of America at dahil dito, gumawa ng isang retaliation ang U S. Hindi nag-aksaya ng oras ang Amerika at agad na pinakilos ang United States Navy's aircraft carrier U S S Dwight D. Eisenhower and destroyer U S S Gravely. At dahil sa nagpapatrolya ang warships ng Amerika, warships ng U K, warships ng India, agad na nagsagawa ng verbal command ang United States Navy sa mga maliliit na barko ng Houthis. At pinalipad rin ang destroyer na helicopter na mula sa Dwight Eisenhower. Gaano nga ba kalakas ang United States Navy na idineploy sa Red Sea? Ang United States Navy ay isang maritime service branch of the United States Armed Forces at isa sa walong uniform service of the United States of America. At ito ang pinakamalaki at most powerful navy in the world. Ang Amerika kasi ay meron silang walong Federal Uniform Services at isa rito itong United States Navy. Kaya nitong magpalubog kahit na malalaking warships. Nagalit ang India at U K sa ginawang missile attack ng Houthi sa naturang barko dahil ang barkong ito ay wala namang ties sa Israel. Ang missile attack na ito ay mula mismo sa lupain ng Yemen at tinamaan ang naturang barko kaya nagdulot ito ng malaking pinsala. Subalit salamat na lang sa Panginoon at walang casualties. Kahit na malaki ang damage na natamo ng barkong ito ay kaya pa rin itong maglayag. Kaya ipinagpatuloy ng Maersk ang kanilang biyahe sa Red Sea at dahil sa ito ay nagpapatuloy sa kanyang biyahe ay tinira uli ng Houthis.
At pagkatapos ng dalawang missile attack na ito, meron na namang kasunod na ginawang missile attack ang Houthis. Dalawa ang kanilang ginawa, subalit hindi ito tumama sa kanilang target. Sa huling dalawang missile na ginawang pag-atake ng Houthis sa naturang barko, hindi na ito tumama sa barko sapagkat na-intercept na pala ito ng Amerika. Marahil ay maitatanong mo kung bakit nakarespond agad ang Amerika sa naturang missile attack. Ganito kasi, ang unang pag-atake na kung saan tumama talaga sa Maersk, nakagawa pala ng S O S call ang naturang barko o yung tinatawag nating distress call na kung saan nasagot naman ng Amerika. Ito ang dahilan kung bakit napakabilis ng aksyon na nagawa ng U S. At ang aircraft carrier na ito ay hindi nag-iisa. Sinama nito ang buong grupo at pumunta kung saan ang barko ay inaatake ng Houthis. At agad na inintercept ng destroyer ang ginagawang missile attack ng Houthis. Kaya nagpalipad agad ng helicopter ang aircraft na ito upang protektahan ang Maersk cargo. Kahit na ini-intercept na ng destroyer ang ginagawang pag-atake ng Houthis, ay patuloy pa rin na tumitira ang grupong Houthis sa naturang barko. Sakay ang mga militanteng grupo na ito sa kanilang apat na maliliit na barko at ito ang kanilang ginagamit na pag-atake sa barkong Maersk. At dahil sa nakita na rin ng grupong Houthis ang aircraft carrier ng Amerika, maging ang helicopter na nagproprotekta ngayon sa barkong Maersk ay tumira ang Houthis sa naturang helicopter. At dahil dito ay gumanti na ng tira ang Amerika sa Houthis. At ayon sa balita, hindi handa ang apat na maliliit na barko ng Houthis sa power na dala ng U S. At dahil sa ginawang ganti ng Amerika, sampu sa mga miyembro ng Houthis ang napaslang. At kinumpirma naman ito ng leader ng Houthis na sampu nga sa kanilang mga miyembro ay pumanaw na at ang tatlong maliliit na barko ng Houthis ay wasak na wasak, samantalang ang isa ay tumakas. Nagsalita naman ang Houthis tungkol sa kaganapang ito. Ayon sa kanila, gaganti raw sila. Ayon sa Houthi, isang crime daw ang ginawa ng U S sapagkat sampu nga sa kanilang mga miyembro ay pumanaw. Ayon sa kanila, haharap daw sa consequence ang U S at sila ay gaganti. Ito ay sinabi ng brigadier ng Houthis na si Yahya Saree. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, may karapatan bang gumanti ang Houthis sa ginawa ng U S? Gayong ang unang umatake ay Houthi at gumanti lang naman ang U S.
Kamakailan, ang U S ay gumawa ng isang koalisyon, koalisyon na kung saan ito ay upang pigilin ang ginagawang karahasan ng Houthis sa Red Sea. Nasa mga dalawampung bansa ang nagkaisa, ito ay tinatawag na Operation Prosperity Guardian upang maging malaya ang mga barkong dadaan sa Red Sea. At dahil sa insidenteng ito na kung saan sampu sa mga miyembro ng Houthis ang napaslang, nagrespond naman dito ang Iran na kung saan ito ay sumusuporta sa Houthis. Nagpadala ng warship ang Iran at ito yung warship na tinatawag na Alborz. Luma na ang barkong ito, kanila lamang na in-enhance. Ang tanong, bakit nagpadala ng warship ang Iran? Kung ang naturang pagpapadala ng warship ng Iran sa Red Sea ay upang supilin ang ginagawang terroristic act ng Houthis ay walang problema. Pero kung ang pagpapadala ng warship ng Iran para suportahan ang ginagawa ng Houthis sa Red Sea ay isang malaking problema. Ang barkong ito ay nag-i-exist na mula pa noong nineteen seventy-one at na-modernize lang. Ayon sa report, ang Alborz o yung barkong ipinadala ng Iran sa Red Sea ay hindi kayang tapatan ang modernong barko ng Amerika, ang warships at ang destroyers nito. Marami pa rin sa mga cargo vessels at shipping lines ang nangangamba na dumaan sa Red Sea. Tulad na lang ng Maersk, matapos na isuspindi ang kanilang biyahe ay muli itong nag-operate. Subalit nariyan pa rin ang kanilang pangangamba. Inanunsyo naman ng Amerika na hindi sila kailangang mangamba sapagkat maraming mga bansa ang nagtutulungan upang mapanatili ang freedom of navigation, lalong-lalo na sa Red Sea. Aminado ang U S na sa dami ng mga barko na dumadaan sa Red Sea, hindi makabubuti kung isang barko lang ang magproprotekta sa mga cargo vessels at mga shipping lines sa Red Sea. At ayon sa U S, hindi lang naman daw U S ang gumagawa ng pagpapatrolya sa naturang karagatan. Nariyan ang U K at ang India at marami pang iba. Umaabot kasi sa mga dalawampung bansa ang nagkakaisa upang mapanatili ang freedom of navigation. At hindi rin maikakaila na marami sa mga bansa ang kasapi sa Operation Prosperity Guardian na may alinlangan. Isang halimbawa rito ay hindi pagpapangalan ng kanilang bansa publicly. At nito lang January one, twenty twenty-four ay nagdagdag ng puwersa ang India sa naturang karagatan. Sa pagpasok ng Iran sa sitwasyong ito ay pinapalala nito ang tensyon sa Red Sea. At ayon naman sa India ay gagawin nila ang lahat upang mapanatili ang kapayapaan sa Red Sea at makikipagtulungan sila sa ginagawa ng U S.